Sa isang malayong bayan sa Pilipinas, may isang mabait at masipag na mangangalakal ng tsinelas na nagngangalang Mang Jose. Kilala siya sa kanyang magagandang disenyo ng tsinelas na napakatibay at komportable gamitin. Araw-araw, maaga siyang gumigising upang maghanap ng magagandang materyales na gagamitin sa kanyang mga produkto. Isang araw, habang naglalakad sa tabi ng ilog, nakita ni Mang Jose ang isang malaking kahoy na nahulog mula sa bundok. Naisip niyang gamitin ang kahoy na ito para gawing suporta ng kanyang mga tsinelas. Dinala niya ito pauwi at sinimulang gupitin at ayusin. Nang matapos ni Mang Jose ang mga tsinelas, napansin niyang napakaganda ng mga ito. Isang gabi, nakita niya ang kakaibang liwanag sa labas ng kanyang bintana. Doon niya nakita ang isang maliit na engkanto na nagngangalang Amihan, ang engkanto ng hangin at mga bituin. Sinabi ni Amihan na kailangan ni Mang Jose na kumilos ng kabutihan sa komunidad bilang kabayaran sa kahoy na ginamit niya. Pumayag si Mang Jose at nagsimulang magtrabaho ng mas masipag. Binibigyan niya ng libreng tsinelas ang mga batang naglalaro sa kalsada, mga mag-aaral, at matatanda na nangangailangan. Dahil sa kanyang kabutihan, lalo pang lumago ang negosyo ni Mang Jose. Ang alamat ni Mang Jose at ng kanyang mga tsinelas ay naging kilala sa bayan, patuloy na nagpapakita ng halaga ng kabutihan at mapagkawanggawa sa kapwa.